So ayun, morning good mga master, SANAALL TV. Siyempre, ang vlogger-vloggeran dito sa Newzeland. So hindi naman dito malamig sa Newzeland. Hindi, hindi malamig dito. So konti lang ang suot nating jacket. Jacket reveal. Siyempre, itong pinakamakapal sa ibabaw. Pangalawa, jacket ulit. <laughs> Hindi malamig dito mga master. Wala pa to. Siyempre, long sleeve. Siyempre, dalawang t-shirt. T-shirt, tapos t-shirt ulit. Oh. <laughs> Hindi, hindi pa to malamig. Mainit pa to. Ano lang to, props lang to, props. So ayun, shout out na lang sa mga solidong supporter natin dyan. Basta hindi malamig dito sa Newzeland. Kaya hindi naman doble-doble yung ano natin. Hindi pa to winter mga master.